Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat. At sa mga oras na ito, ang paksa po na pag-usapan natin ay uh, panibagong real talk na naman po tayo na huwag po nating pabayaan ang ating relihiyon upang hindi humina ang ating pananampalataya at ganun din na hindi tumigas ang ating mga puso. Kabilang po sa pinakamalaking dahilan ng paghina ng ating iman o pananampalataya, ganun din ang pagtigas ng ating mga puso ay ang pagpapabaya natin sa ating relihiyon. Uh, kabilang po sa pagpapabaya ay ang pagpapabaya sa mga obligasyon natin. Tayo po ay ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa dakilang relihiyon na ito, kaya narapat lamang po na ito ay panghawakan natin. Uh, kabilang po sa uh, tinatawag na pagpapabaya ay ang pagpapabaya ng tao sa kanyang mga obligasyon. Katulad halimbawa ng kung tayo ay naniniwala na tayo ay isang Muslim, ay narapat po na isabuhay natin ang sala. Dahil ito po ang pangalawang haligi ng Islam. Okay? Kabilang sa kainaman Kabilang po sa kainaman ng sala ay ito ang pinakaunang bibilangin. Ito ang pinakaunang hahatulan sa araw ng paghukom. Kaya kapag ito ay nagtagumpay, ay tunay na titingnan, magtatagumpay rin ang mga gawain ng isang tao. Kaya kung hindi magtagumpay ang sala ng isang tao, ay huwag na niyang asahan na magtatagumpay pa ang kanyang ibang mga gawain. So pagpapabaya po ng sala ay isa sa pinaka uh, dahilan ng paghina ng pananampalataya ng tao. Dahil ang sala ay haligi ng Islam na maaaring maging dahilan ng pagkawala ng pananampalataya ng isang tao. Kung isipin lang natin, ang ating oras ay meron tayong twenty-four hours. At ang sala ay hindi lalagpas, kung tayo ay magsasala, ay hindi lalagpas ng thirty minutes ang bawat sala. Bagkus may sala pa nga na five minutes, ten minutes, tapos na ang sala. So napakaiksi po ito, yung oras na ito, na dapat na isabuhay natin para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbaga ay yung twenty, twenty-two hours natin, halos lahat ay ito ay para sa, sa atin. At mayroong isa o dalawang oras na ito ay para kay Allah, na ito ang sala. At huwag nating hayaan na mabilang tayo sa mga tao Na sila ay nagsala lamang dahil sila ay sinalahan sa masjid. Subhanallah, may mga tao na hindi sila nagsasala. Subhanallah, may mga tao na nagsasala ay araw lamang na Jum'ah. Kaya nga, naalala ko si Ustad Ahmad Barcelon, may narinig ako na sinabi niya, sa narinig ako, narinig ko sa ibang mga kapatid, uh, kapatiran, na sinabi daw niya sa isang kapatid na nagsala ng Jum'ah, na sinabi niya na nawa ay kunin ka na ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nagalit daw yung kapatid natin na yun. Sabi niya, bakit mo gustong uh, uh, manalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na ako ay uh, kunin na ni Allah? Sabi niya, dahil ikaw ay nagsala sa araw ng Jum'ah. Dahil kung araw ng Sabado o araw na Linggo o iba pang araw, ay delikado. Dahil hindi siya nagsasala maliban sa araw ng Jum'ah. So dito dapat bigyan natin ng halaga ang mga obligasyon natin na pinakauna rito ay yung sala. So wag po tayong magpabaya sa mga bagay na ito. Katulad ng sin- palaging sinasabi natin, yung tinatawag na pangangalaga sa ating sala. Hindi po natin uh, matatawag na tunay na Muslim ang isang tao kung, hin- kung hindi siya nagsasabuhay ng kaniyang sala. So yan po isa sa mga pinaka-obligasyon uh, ng isang mananampalataya. Katulad din ng uh, pagpapabaya ay yung pagpapabaya sa paggawa ng mga kasalanan. Uh, marami po sa buhay natin ay tayo po ay nagkakasala. Pero ang problema ay yung iba ay yung paggawa ng kasalanan na yung kasalanan na ito, na maliit na kasalanan, ay hindi siya nagbabalik loob, bagkus ginawa pa niya itong, itong kasalanan na paulit-ulit at parang nakasanayan niya itong kasalanan na ito kahit na ito ay maliit na kasalanan. So ito po ang dahilan ng pagtigas ng puso ng isang tao dahil sa kanyang tinatawag na pagpapabaya. Hindi siya nagbabalik loob kay Allah, paulit-ulit ang kanyang paggawa ng kasalanan at hindi yung tinatawag na yung naging normal sa kanya yung gawain na ito na kasalanan. So ito po ay dahilan. Nabanggit po sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang puso ng isang tao ay ito ay tinatawag na uh, parang nadidikitan siya ng itim. Ha? Kapag siya ay gumagawa ng kasalanan at kapag hindi siya nagbabalik loob, ito ay uh, uh, ibig sabihin ay napupuno hanggang sa umitim ang puso ng isang tao dahil sa kanyang hindi pagbabalik loob at patuloy na kanyang paggawa ng tinatawag na kasalanan na ito. Kabilang dyan, sa ating sarili mismo mapapansin natin, nakapasok sa ating uh, mga tahanan, uh, yung mga telebisyon natin, yung cellphone natin, yung laptop natin, na kung saan, subhanallah, halos nakasanayan, pinapanood yung mga halos nakahubad na mga babae na nagsasayaw. O kaya yung mga teleserye na kung saan uh, naka, marami mga nakahubad, yung mga istorya ay mga kabit, yung uh, naghahalikan, yung mga bakla, uh, marami pa. Hindi po ibig sabihin na nakakatuwa ay pwede nating uh, tinatawag na uh, panuorin. Hindi po, dahil sila, yung mga bakla na ito, yung lantaran pa yung kanilang pagiging bakla. Katulad halimbawa ni Vice Ganda. So dito makikita natin na ito ay hindi mabuting gawain, yung pagtangkilik sa mga tao na ito, dahil sila ay nabanggit maging sa Biblia, sa Quran ay isinumpa sila. So hindi pwede na uh, ito ay makapasok sa ating mga bahay, tangkilikin natin ng mga tao na ito sa ating mga cellphone, na sila ay nagsasayaw, sila ay, subhanallah, sila ay sinumpa. So bakit, bakit natin tatangkilikin ang mga tao na ito? Subhanallah. So dito ay napaka, ano ito, ay napakadelikadong bagay na ito. Yung patuloy na paggawa natin dito, nakikita maliit na kasalanan, nagiging dahilan ito. Ha? Na tinatawag na nagiging dahilan ng uh, ang, ang tao ay nagiging normal sa kanya yung paggawa ng kasalanan. Uh, kabilang diyan, yung tinatawag na pagpapabaya sa ating pamilya. Pagpapabaya sa asawa, hindi ibig sabihin dito yung gastos, kundi pagpapabaya na hindi na inuutusan ng mabuti at hindi pinagbabawal yung masama. Asawa, hindi naglalagay ng uh, tinatawag ng tarha, hindi na pinapansin, pinopost yung mga mga larawan na kung saan nagbibidyoke o kaya hindi nakasuot ng pangsuot na ano, pinopost, wala walang ano, walang ano uh, issue sa kanya. Hindi siya nag ano, uh, nag nag uh, uutos ng mabuti at nagbabawal uh, ng masama sa kanyang uh, pamilya, sa kanyang asawa, sa kanyang uh, anak. Ha? Subhanallah. So ito po ay dapat na uh, bigyan natin ng pansin. May mga uh, magulang na nakikita niya naging kasanayan yung paggawa ng kasalanan. So dahil dito, yung puso ng isang tao ay tumitigas. Kaya yung kasalanan na ito ay parang normal lamang. Subhanallah. Uh, ganun din na marami sa mga tahanan na halos lahat ay hindi. Okay, so dito may mga tahanan na kung saan walang nagsasala maliban sa magulang. So dapat ay huwag tayong magpabaya. Kumbaga, payuhan natin sila sa abot ng ating makakaya, yung mga pamilya natin, yung asawa, yung anak, kung sinong kaya natin na payuhan sila. Wala man tayong magagawa doon maliban sa tayo magpapayo. Yan ang gawain ng mga propeta, nagpapayo. Hindi natin sila pwedeng uh, uh, pilitin sa bagay na kung saan ayaw nila. Okay? So tayo ay sisikapin natin sa abot ng ating makakaya na tayo ay magpayo sa kanila Na kung saan wala na silang mai- maidadahilan sa atin. Kundi ito ay tinatawag na naibahagi na natin yung lahat na kailangan para tanggapin nila ang uh, katuruan na ito ay makakabuti sa kanila. Ganon din sa mga, lalo na ito sa mga abroad, sa mga abroad, karamihan sa mga abroad. Sa Pilipinas marami din. Yung haram, uh, yung haram na relasyon. Ang haram na relasyon, napakarami po ito. Subhanallah, nawa ay tulungan tayo ni Allah at iligtas tayo sa ganitong mga bagay. Yung tinatawag na haram na relasyon, kinakailangan po na sikapin natin na maputol ang koneksyon natin sa ganitong mga bagay. Dahil napakadelikado po ito. Marami po sa panahon ngayon may makikita ka na kung saan nagtatawagan na mag-asawa na hindi naman mag-asawa. Ha, nagtatawagan ng mga tawagan ng mag-asawa na hindi naman mag-asawa. May mga gawain na gawain na mag-asawa na ginagawa na hindi naman sila mag-asawa. So dito ay nagiging normal sa kanila, kinukwento pa nila itong mga gawain na ito sa ibang tao na uh, nagiging dahilan ito ng panghina ng pananampalataya at yung pagtigas ng puso ng isang tao. Kaya kahit yung kasalanan na ginagawa niya, ay proud pa siya sa kanyang pagkukwento sa kanyang mga nagawang kasalanan. Dahil ito sa tinatawag na hindi pagbabalik loob ng tao at kanyang pagpapabaya sa uh, pangangalaga sa kanyang pananampalataya. Uh, kabilang din doon, yung uh, pagpapabaya natin sa kaalaman. Ibig sabihin, yung uh, hindi natin pag-aaral sa ating relihiyon. Lalo na sa panahon natin ngayon, wala tayong ma- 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 maidahilan. Marami po tayong mga paaralan, may mga online schools, halos lahat po ng mga kapatid natin, sisters and brothers, ay marami pong mga online class na pwede tayong mag-aral. Pwede po dito yung bata, pwede yung matanda. So dito, alhamdulillah, wala tayong pwede mag- maidahilan na hindi tayo makapag-aral dahil wala tayong uh, tinatawag na panahon. Subhanallah. Kung titingnan natin, kapag tayo ay nakaupo sa bahay o sa saan man, meron tayong cellphone, halimbawa, cellphone. Kahit na uh, ilang oras magdamag, wala tayong problema, may cellphone ka. Ma- maano yung oras mo. Pero kapag mag-aaral tayo patungkol sa Islam, parang sasabihin natin na wala tayong oras. Wala tayong oras, wala tayong. Hindi tayo magkakaroon ng oras kung di tayo uh, magjijihad sa ating sarili, kung di natin pipilitin ang ating sarili. Kaya ang pinakamalaking jihad nga ay jihadun nafs, yung jihad sa sarili. Dahil yung struggle mo sa iyong sarili, na gagawin mo ito para kay Allah, kahit na ang gusto ng sarili mo ay iba. Gusto ng sarili mo ay uh, matulog lang, gusto ng sarili mo ay manood lang, gusto ng sarili mo ay magmarites lang, gusto ng sarili mo ay magbasketball, ano man. Pero may oras ka dapat. So yan ay tinatawag na isa sa pinaka ano rito yung tinatawag na jihadun nafs. Yung jihad, struggle sa sarili, na yung tinatawag na kagustuhan ni Allah ang masunod, hindi yung kagustuhan mo. Okay? Dahil ito ay para sa atin. So dito, titingnan natin, kahit tanungin natin ang ating mga sarili, kahit sa sala.
Ha? Subhanallah. Marami na hindi pa marunong magsala. Yung tashahhud, hindi niya alam ang tashahhud. Yung sa ibang mga kapatiran natin na ibang mga balik Islam, ilang taon ng Muslim, hindi pa marunong magsala. Mayroon din tayong mga kapatid na mga na mga uh, lumaki na Muslim o kapatid natin na pinanganak sila na sila ay lumaki sa lugar ng mga Muslim, mga magulang nila ay mga Muslim, ganun din. Hindi pa marunong magsala, which is ang sala ang pinaka uh, pinakaunang utos na pagsamba pagkatapos ng la ilaha illallah. Ganun din yung pagbabasa ng Quran. Kailan tayo matututong magsala? Kailan tayo matutong magbasa ng Quran? Subhanallah. Ang, ang Quran ay napakahalaga ito. Ito ay salita ni Allah. Pagdating ng Ramadan, hindi tayo makabasa ng Quran dahil hindi natin alam ang ano. Pero kaya nating mag-aral ng ibang lingwahe, mga Koreano, mga English, o ano pa. Pero pag sa Arabic, hindi natin kaya. Which is ito ay salita ni Allah. Ito ang Quran na dapat natin pag-aralan. So dito, isa sa ang gusto nating ipayo ay huwag nating pabayaan, pabayaan ang ating relihiyon. Bilang isang mananampalataya ay isa po sa pinakamalaking biyaya sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ginabayan tayo sa relihiyon na ito. Relihiyon ng katotohanan ng pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha. Kompletong pamamaraan ng pamumuhay. Kaya narapat po na ito ay isabuhay natin. Pag-aralan natin, isabuhay natin. Huwag nating pabayaan. Ang totoo po ay hindi po kawalan sa Islam na tayo ay hindi mag-aral, tayo ay uh, mawalan ng mananampalataya, bagkus ang Islam ay kompleto po ito. Bagkus tayo po ang nangangailangan sa Islam. Kaya narapat po na tayo ay mag-aral at isabuhay natin ang relihiyong Islam. Huwag nating pabayaan. Ah, lalo na yung ating iman. Ang ating iman. Dahil isa sa mga dahilan ng paghina nito at pagtigas ng ating mga puso ay yung pagpapabaya natin sa ating relihiyon. Ang ating relihiyon, isa po ito sa pinaka, uh, daki, pinakadakilang biyaya sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. At likas po sa atin na tayo ay nagkakamali, tayo nagkakasala. Kaya nga sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi na kullu bani Adam khata wa khairul khata'in at-tawwab at-tawwabun. O kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lahat ng angkan ni Adan o si Adam alayhi salam, tayo ng mga tao ay nagkakamali at ang pinakamainam sa kanila ay sila na palagian na nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sila na palagian na nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa tuwing tayo ay nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay natutuwa si Allah subhanahu wa ta'ala. At sino man ang tunay na magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala at gumawa ng kabutihan, ay sinabi ni Allah sa Banal na Quran na papalitan niya ang mga nagawa niyang masama ng kabutihan. Yan ay kapalit ng yung sakripisyo ng pagbabalik loob at paggawa ng kabutihan. Kaya ito po ang payo natin sa lahat na huwag nating pabayaan ang ating relihiyon upang hindi manghina ang ating pananampalataya at hindi tumigas ang ating mga puso. May mga tao na kapag sinabi mo sa kanila na sala, pinayuhan mo sila ng sala, sabi nila mauna ka na sa paraiso. Dahilan ito'y tanda ito ng pagtigas ng kanyang puso. Kabilang din doon yung kasalanan ay normal sa kanya. Proud pa siyang ikwento niya yung mga gawain niya na masasama. Tanda po yan na tumitigas ang puso dahil sa hindi pagbabalik loob kay Allah subhanahu, dahil sa kanyang pagpapabaya. Pag pinayuhan mo siya sa gawain na haram, sa, uh, ito po ay haram na gawain itong riba, huwag niyo po itong gawin dahil sabihin niya siya, ikaw na ang malinis, ikaw na ang malinis. Subhanallah. So dito tanda ito ng, ng uh, tinatawag na matigas na puso na kung saan kapag may pinayuhan ka ay magagalit. Ha? Ikaw na yung banal, ikaw na yung mga ganyan maririnig mo. Kaya mauna ka na sa paraiso. Makita-kita na lang tayo doon. Subhanallah. Yan po ay tanda ng puso ng isang tao ay matigas na dahil sa kanyang paggawa ng kasalanan na hindi siya nagbabalik loob, kaya ang kanyang puso, kasalanan, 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 hanggang sa ito ay tumigas. Kaya kahit yung adan ay hindi na marinig. Ayaw niya marinig. Ayaw niya makarinig ng payo. Subhanallah, wa na'udhu billahi min dhalik. Na, ta, tayo ay humingi kay Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay uh, pangalagaan ni Allah sa mga bagay na ito. Na kung saan dahilan ng tinatawag na pagtigas ng puso ng isang tao ay yung kanyang palagian, yung kanyang paggawa, patuloy na paggawa ng kasalanan na hindi siya nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo po ay magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Allah, Ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha. Kayo mga mananampalataya, kayo ay magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagbabalik loob. At sa ibang mga talata, sinabi ni Allah na wala taqnatu min rah- min rahmatillah. Huwag kayong mawala ng pag-asa sa awa habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Lahat ng kasalanan ay pinapatawad ni Allah. Kapag ang tao ay buo, tunay kay Allah subhanahu wa ta'ala, lahat ng kasalanan niya ay patatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nawa ibilang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na pinatawad ang kanyang mga kasalanan at tayo kanyang papasukin sa kanyang paraiso. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sa lahat po ng bumati sa inyo ng Assalamualaikum wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawa nakatulong po sa inyo ang uh, ating mga episode na ito na real talk po natin. At uh, inshallah, subaybayan niyo po ang ibang mga series natin, ibang mga video natin. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyo lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.